Magandang hapon, umaga, gabi sa ating lahat dyan, mga kahagas. Nandito ako ngayon. Alam mo yung mga nakikita ko? Destroy it yourself or tinatawag na DIY.
Kailangan ng kuan. Dito kilid ba kay mabira na siya ba?
Maglagay ako ng wrapping dito sa aking side mirror para magmukhang limited edition ng aking inutang na sasakyan.
Mga ngani ba?
Siyempre, utang pa yan, hindi pa yan fully paid. Wala tayong pambayad ng malaki dyan sa utang-utang natin. Kaya matlihan lang yan. So, bumili ako sa online ng mga ganitong sticker kulay itim. Glossy yan siya. Dalawang piraso. Yung sa kabila, nalagyan na namin. Kaya dito lang ang binidyohan ko sa kanan na side. Tingnan nyo maigi. Kailangan nyo yung may blower. Pero itong blower ko sa buhok yan. Iba pa rin yung pang-init talaga ng blower talaga siya. Pero pwede na yan. Siyempre, DIY. O, dikit yan. Eh, na-sprayhan ko na rin yan siya ng tubig na may shampoo. Kaya yan yung mga style dyan. Meron kayong plano sa mga dikit-dikit sa inyo, sa mga sasakyan nyo dyan.
Wala na yun.
Oh. Kailangan siya initin yung sticker, bloweran siya para paghila, pwede siyang ma-stretch. Ayan, oh. Initin siya, initin mo na siya, pagkatapos, birahin nyo na. Madali lang yan yung mga kahit ano pwede ilagyan dyan kung meron kayo dyan ganyan yung klase na sticker. Pwede yan siya lagyan. Hindi lang sa mga side mirror ng mga kotse. Basta kahit sa mga motor, pwede yan siya. Yung may mga gas-gas-gas-gas na, lagyan nyo ng ganyan para, ito sa akin, pang view-view lang to. Pang dagdag ng mga, para limited edition ba, ganun ang style ba. Walang kaparehas. Siyempre, ganun yan eh. Iba-iba tayo ng mga birada sa mga view ng kotse.
Iwa ang
O, di ba?
iwa ba ang mirror?
Mabilis lang yan ikabit. Kaso kailangan na dalawang tao para plaster talaga siya. Yan, no? Pag mainit siya, ma-stretch talaga ang sticker mismo.
Enjoy.
Yan, no? Kisa ko ipagawa ko pa to sa iba, magbayad ako ng 700 na yun o 800. Eh wala na akong pera. Siyempre dito sa lupa, wala tayong birada dyan. Kaya destroy it yourself o tinatawag na DIY.
Dito
Ganun lang yan. <laughs> O, di ba? Malapit na ito matapos. O, tingnan nyo naman ang view ng aking side mirror sa aking sasakyan na inutang. Yung mga, ganun talaga yan eh. Kailangan natin umutang para challenge ang buhay.
Okay.
O, ganun lang, blower-blower lang yan. Kita nyo yan, oh. Sige, manood lang kayo ha. Paano yan igawa?
Balik.
Basic lang yan eh. Kayo na bahala dyan. Tapos dito, yung mga excess, gamitan na natin ng blade. Kaya wala tayo yung pang equipment talaga na pangkuhan. Pang ginagamit doon sa pangkating-kating-kating. Blade, pwede na yan. Kaya tinatawag na DIY. Siyempre. Oh, ayos, di ba? Tingnan natin yan mamaya. Oh.
Yung mga tirada ko dyan. Blade-blade lang. Manood lang kayo. Paano gagawin yung mga ganyan, mga maglagay ng sticker. Basic-basic lang yan eh. Ikaw ipagawa nyo to sa iba, okay lang kung marami kayong budget dyan. Kung malakihan naman ang mga job order. Ito, dalawa lang naman, mabilis lang. Kaya ako, dito na namin tinira sa ano na. Sa bahay lang kami na lang, nag-DIY na lang kami. Ganun lang yan, oh. Para maiba naman ba, hindi naman yung mga basic na mga pormahan ng ating mga kotse dyan o mga sasakyan. Para may kunting another ano naman siya, may kunting design-design. Pero simple lang to, pang ano lang to, kulay black lang sa dalawang side mirror. Kita nyo yan mamaya ang mga view ko dyan. Diba? Ganun lang. Okay. Malapit na matapos. Yan o. Huwag kalimutan yung mga equipment natin na ginamit. Blade, yung sticker, tsaka yung blower sa buhok. Goods na yan. Tsaka cellphone, pang video. Automatic. Maraming salamat sa panonood nyo dyan. Umabot kayo dito. Sa panonood na yan, oh. Oh, ganda tingnan. Malinis na. May itim-itim na. Oh. Dito naman sa kabila. Yan, yung tinaod namin kanina. Okay. Ayos. God bless sa ating lahat. Thank you for watching.